Good afternoon mga idol. Pupunta nga, may pupuntahan nga pala kami mga idol. Ito yung barko sa gitna ng kalsada. Punta na kami. Punta na kami dito. Papunta na kami ng Hulo, Hulong Duhat. Ito nga pala banda sa may kanan. Ito nga pala yung spring. Yung bilihan ng mga mantika sa nilabasan ng truck. Nandito na nga pala tayo sa Hulo. Ito nga pala yung Barangay Hulo. Ito yung plaza nila. Barangay Hulong Duhat Plaza. Tatakpan kasi nung Egypt kaya hindi natin nakita. Tapos kakanan na ako dito. Ito pala yung Hulong Duhat Public Market nila mga idol. Akyat nga pala tayo dito ng tulay. Ang tulay na to, ito yung pagitan ng Hulong Duhat tsaka Barangay Tanza naman, uno dos ng Navotas, Navotas City. Ito na pala yung tulay na sinasabi ko sa inyo mga idol. Medyo matarik to. Pero kaya naman ng e-trike ko. Ito na oh. Ito na yung ito na yung hangganan ng Hulong Duhat tsaka ng Tanza. Tanza uno dos. Bali dalawang barangay na pala itong nasasakop dito ng Navotas. Tanza uno tsaka Tanza dos mga idol. Kanan na ako dito. Tapos kakaliwa naman ako dito. Malapit na tayo mga idol.
Ito, dito na. Matatanaw na natin dito yung barko. Ayan ang mga idol. Ito nga pala yung barko na nasa gitna ng kalsada. Ayan siya. Hinto muna tayo dito mga idol. Yung nakasulat pala dito sa barko na to, M S Noah. Sa gitna siya ng kalsada. Tawid tayo dito sa kabila. Ito yung side naman dito sa bandang kanan ng barkong ito. Na nasa gitna ng kalsada mga idol. Ayan. Ang ganda niya, no? Sa gitna talaga ng kalsada.